Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng mainit na balita. Aha! Paano ko ba sisimulan ito? Ayan mga kamalayang puso. Gusto kong ipaalam sa inyo, kahit alam nyo na, ang isang kakampi, kaalyado ng panahon ng eleksyon, ng panahon ng pangangampanya, ay isa sa mga nagtatanggol, sumisigaw sa Uniteam, sa tambalang Inday Sara at PBBM. Mga malayang puso, nagsampa ng petisyon ang pambansang attorney, aka Bobo. Oh, yun. Hindi na siya ngayong attorney <laughs> kasi natanggalan siya ng lisensya. Si Bobo Gadon. <laughs> Hindi. AKA Attorney Bobo Gadon. Attorney pa rin siya para sa akin. Kaso dahil nga sa sobrang pagkaloyal niya, eh, nasobrahan. Kaya siya natanggalan ng lisensya. At ngayon, nagsampa siya ng petisyon para matanggalan din ng lisensya itong si Attorney VP Sara. O, sampa siya ng petisyon para ma-disbar ang pangalawang pangulo o ang Attorney VP Sara. Bakit? Eh, sabi ni Gadon, sa pahayag ni Gadon, ni AKA Bobo, ay kung siya nga ay natanggalan ng lisensya, paano pa kaya itong si VP Inday Sara na nagpahayag o sa mga anghang na pahayag sa Pangulo ng Pilipinas, First Lady at Speaker of the House Martin Romualdez ay hindi matanggalan ng lisensya. Kaya china-challenge niya ang Supreme Court. Di ba? Kasi alam ni Gadon yan eh. Dahil sabi niya, itong si VP Inday Sara, si Attorney VP Inday Sara, o pinapaganda ko na, nilagyan ko na yung attorney. Pahayag ni Gadon na hindi na ito nag-aaral sa mga binibitawan niyang pananalita sa panahon ngayon, parang hindi na nag-aaral. Kumbaga, itong si Gadon, eh, natanggalan na nga daw, kung natanggalan siya ng lisensya, ay patuloy pa rin siyang nag-aaral. Ayon sa kanya, parang ganun yung gusto niya sabihin niya eh. Parang sinasabi niyang hindi na nag-aaral itong pangalawang pangulo at siya ay patuloy pa rin sa pag-aaral kahit wala na siyang lisensya sa pagkaabogado. Parang napaisip ako na parang totoo. <laughs> Dahil kung ikaw ay isang pinuno, dapat sobra-sobrang pagkapasensyoso mo, diba? Yung patient, sobra. Nakita ko yan kay former VP Leni Robredo, yung pagkapasensyoso, yung patient talaga, napakahaba ng patient sa ginawa ng former President Rodrigo Duterte kay VP Leni Robredo. Nakita ko yun. Yun nga, yung challenge ni Gadon sa Supreme Court ay malakas ang kanyang pananalig, di ba? Malakas ang kanyang pananalig sa panalig na matatanggalan ng lisensya itong si Attorney VP Inday Sara sa mga ginawa niya o mga aksyon niya ngayon. Dahil siya nga noon, itong si aka Bobo, ay sa sobrang pagkapanatiko, sobrang supporter siya ng Uniteam. Ayun <laughs> yung natanggalan siya ng lisensya. Yun yung naging ground. Pero mayroon din palang mga petitioner, mga sekretong nagpepetisyon na talagang tanggalan ng lisensya itong si VP Sara. At yung panahon na mayroon siyang sinuntok sa Davao ng sheriff, ay mayroon din palang nagpetisyon na tanggalan siya ng lisensya. So anyway, kung iyan man ang mangyayari, ay malaking, malaking, malaking kabawasan sa pagkatao ng ating pangalawang pangulo yung mga bagay na yan. Kaya sa akin, para sa akin, bilang isang leader, dapat mahaba ang iyong pasensya. Dapat kalkulahin mo yung lahat ng bagay na ibinabato sa'yo. Totoo man yan o hindi. O, kumbaga, totoo man yan o hindi. May ginawa ka mang mali o wala. Eh, kailangan ang pasensya ay mahaba. Saka, yun na nga eh. Kung walang tinatago, eh, bakit pa magiging ganyan? Oh. Pero yun nga naglalaro rin sa isip ko, mga kamalayang puso. Eh, dun sa mga binibitawan ni VP Sara, parang talagang sa simulat sa simulat sa pool yung usapan nila kung paano yung paghahatian. O, kung baga nakita ng pangalawang pangulo na parang sobra naman sa inyo. O, nakita naman nung ano, eh dapat na sobra sa amin kasi kami yung ano, sa assumption ko lang yan, mga kamalayang puso. Pero hopefully itong sinasabi ni Gadon, eh, hari nawa. Peace out!